Marahil ay hindi ka pa tumigil sa pag-iisip tungkol dito. Ngunit may isang bahagi ng iyong katawan na nakikinig sa lahat ng iyong katahimikan, na sumisipsip ng kanilang mga labis, kanilang pagkalimot, kanilang pagmamadali. Isang maliit at nakatagong bahagi, ngunit malalim na naapektuhan ng paraan ng pamumuhay mo sa iyong mga araw, sa iyong mga gawi, sa iyong hindi ipinahayag na damdamin. Para sa maraming mga kalalakihan, ang prostate ay halos isang bawal. At dahil ito ay hindi nakikita, tahimik, madalas na napapabayaan, ito ay nagiging isang tapat na salamin ng kung ano ang hindi inaalagaan, hindi sa labas o sa loob. Kapag ito ay namamaga, hindi lamang ito isang organ na nagre-react. Ang buong katawan ay nagsisikap na makipag-usap. Para bang sa likod ng kahirapan sa pag-ihi, ang nagkakalat na sakit, ang madalas na pagnanais na pumunta sa banyo ay may sigaw para sa tulong. Isang banayad ngunit mapilit na panawagan upang baguhin ang paraan na nauugnay ka sa oras, sa pagkain, sa stress, sa iyong sariling katawan. Ayon kay Doctor David Sinclair, isa sa mga nangungunang eksperto sa epigenetics at mahabang buhay, ang pagtanda ay hindi isang nakapirming at hindi mapigilan na proseso. Taliwas sa pinaniniwalaan ng marami, ang ating mga gene ay nagdadala ng mga code ng pag-aayos, handa ng maisa aktibo kapag lumikha tayo ng tamang mga kondisyon. Pati na rin sa prostate tissues, nangangahulugan ito na may mga tunay na landas upang baligtarin ang mga nagpapaalab na pattern na itinuturing ng maraming kalalakihan na normal para sa kanilang edad. Ngunit ang katotohanan ay kung ano ang tila normal, kadalasan ito ay karaniwan lamang. Sa panahon ngayon, pagod na, sa ganitong sitwasyon, ang prostate ay hindi nagkakasakit ng mag-isa. Ito ay nagkakasakit kasama ang mahinang dieta na may isang nakabalatkayo na nakaupo na pamumuhay, na may dopamine na na-deregulate ng labis na stimuli at kawalan ng presensya. Andrew Huberman, isang neuroscientist, claims na talamak, stress at dopaminergic pattern direktang nakakaapekto sa aming reproductive kalusugan dahil mayroong isang biological link sa pagitan ng utak, pag-uugali at prostate. At kapag ang link na ito ay nasira, ang katawan ay nagsisimulang singilin. Dito pumapasok ang isang simpleng bagay, ngunit malalim na pagbabagong anyo, Isang prutas. Isang prutas na hindi pinansin ng marami, ngunit pinag-aralan ng mga siyentipiko. Mayaman sa compounds na hindi lamang de-inflame, ngunit signal sa katawan na ito ay oras na upang ayusin. Hindi bilang isang mahiwagang pangako, hindi bilang isang himala, ngunit bilang simbolo ng isang bagong pagpipilian. Ang pagpipilian upang mabuhay ng may higit na kamalayan, higit na pakikinig, higit na kalusugan. Sa araw na ito, malalaman mo ang pagkaing ito na may iba't ibang mga mata. Hindi bilang isang mababaw na tip, ngunit bilang bahagi ng isang mas malalim na pagbabago. Isang pagbabago na nagsisimula kapag nagpasya ka para sa tunay na alagaan ang bahagi mo na palaging naiwan para sa ibang pagkakataon dahil hindi sumisigaw ang prostate, ngunit nagbabala siya. At marahil, ito na ang tamang panahon para pakinggan siya. May mga pagpipilian na tila maliliit, araw-araw na nag-iipon, na parang tahimik na hamog sa loob ng katawan. At ang hamog na ito, sa paglipas ng panahon, ay nagiging pamamaga. Hindi mo nakikita ang iyong sarili sa salamin, hindi ka lumilitaw kaagad, ngunit naroon ka, kinakalawang sa loob, nang hindi gumagawa ng tunog, isang mabilis na merienda sa kalagitnaan ng araw, anumang pritong pagkain, paminsan-minsan lamang ang pagkabali sa relieving soda, ang puting tinapay na tinatanggap ang emosyonal na pagod. Ang bawat isa sa mga desisyong ito paulit-ulit sa loob ng maraming taon ay tahimik na nagbabago sa panloob na kapaligiran kung saan nakatira ang iyong mga sel. At nararamdaman ng prostate ang lahat ng ito. Ultra na proseso na pagkain, mayaman sa mga nakatagong asukal, pinoharina, oxidized taba. Hindi lamang sila nagpapasiklab sa katawan, malalim nilang nakakagambala sa metabolismo. Kapag ang glucose sa dugo ay palaging mataas, kapag ang insulin ay hindi na tumutugon ng maayos, isang kawalan ng timbang ang nagtatakda sa mga tissue, pati na rin sa prostate tissues. Ang pamamaga ay nagiging sistematiko, tulad ng isang mababang intensity na apoy na hindi kailanman namamatay. At ang apoy na ito ay umaabot maaga o huli ang pinakasensitibong mga organo. Ngunit hindi lamang ito pagkain. Mayroon ding isang nakabalatkayo na nakaupo na pamumuhay, mahabang oras ng pag-upo, nakakompress na pelvis, stagnant sirkulasyon. Binabawasan nito ang daloy ng dugo sa rehiyon at lumilikha ng isang perpektong batayan para sa pamamaga, kakulangan sa ginhawa, pamamaga. Ang prostate ng walang oxygen, walang paggalaw, ay nagsisimulang magkasakit sa katahimikan.
At dahil halos hindi ito masakit sa una, marami ang hindi ito pinansin. Napapansin lang nila kapag sumisigaw na ang katawan. At pagkatapos ay dumating ang cycle, ang prostate ay nagiging inflamed, pagtulog worsens, sexual na pagnanais bumababa, enerhiya plummets, mood fluctuates. Ang lakas ng buhay ay dumulas sa iyong mga daliri, at ang lahat ng ito ay maaaring nagsimula sa maliliit na wala na naipon, sa maling paniniwala na kung hindi ito masakit, okay lang. Ngunit ang katawan ay hindi naghihintay para sa sakit na babala. Binabalaan niya ng maaga sa mga detalye. Sa ihi na nagbabago, sa mood na oscillates, sa libido na nagtatago, sa banayad na kakulangan sa ginhawa na nagpipilit. Ang mga palatandaan na ito ay hindi mga kapintasan. Ang mga ito ay mga uri ng biological na karunungan na nagsisikap na ibalik ka sa kanilang sarili. Ang domino effect na nagsisimula sa prostate ay hindi nagtatapos doon. Ito ay kumakalat sa buong buhay at sa paglipas ng panahon, maaari itong maging isang limitado na bura na paraan ng pag-iral, malayo sa kung ano ang maaari mong maramdaman. Ang pamamaga ng prostate ay parang binhi na nakatanim sa mga bisyo at mas maaga itong mapansin, mas marami pang pagkakataon na mag-regenerate. Mayroong isang tahimik na karunungan sa ilang mga pagkain, isang biochemical intelligence na hindi nilikha sa laboratorio, ngunit hinubog ng kalikasan sa loob ng libu-libong taon. Ang matinding kulay, malalim na lasa ng prutas ay nagdadala ng mga compound na direktang nagsasalita sa mga sel, hindi bilang mga sintetikong gamot, ngunit bilang mga buhay na mensahe na kinikilala ng katawan. Kabilang sa mga prutas na ito, ang isa sa partikular ay namumukod tangi, hindi lamang para sa kayamanan nito sa mga sustansya, ngunit para sa direktang epekto nito sa mga pinakamahina na tisyu ng prostate. Ang granada na may siksik na pula at masiglang buto ay isang mapagkukunan ng ellagic acid, punicalagin at anthocyanins, tatlong molecule na may maliit na kilalang mga pangalan, ngunit malawak na pinag-aralan na mga epekto sa pamamaga at paglaganap ng sel. Ang mga compound na ito ay kumikilos bilang pinong modulator ng nagpapaalab na tugon. Hindi lamang nila binabawasan ang mga marker na nagpapasiklab ng mga tissue tulad ng C O X two at N F K B, ngunit pinasisigla din nila ang mga landas ng pagbabagong buhay. Parang sinasabi nila sa mga selda, Maaari ka pa ring gumaling. Sa mga klinikal na pag-aaral, ang katas ng granada ay ipinapakita upang makabuluhang mabawasan ang mga antas ng P S A at C-reaktibo na protina, dalawang marker na direktang nakalink sa kalusugan ng prostate. Hindi ito isang himala o isang pagmamalabis. Ito ay agham na inilalapat ng may kasimplehan mula sa isang prutas na kapag natupok ng regular ay tumutulong sa katawan na matandaan kung ano ang pakiramdam ng mabuhay ng walang talamak na pamamaga. Ngunit ang epekto ng granada ay lampas sa biochemistry. Ang epekto nito ay tumatawid din sa mga reseptor ng hormone, subtly modulating ang paraan ng katawan na nakikipag-ugnayan sa mga androgens, mga hormone na kapag wala sa balanse, gasolina ang mga abnormal na proseso ng paglago sa prostate. Sa pamamagitan ng pagkilos sa interface na ito sa pagitan ng pamamaga at hormones, granada ay nagiging higit pa sa pagkain. Ito ay nagiging isang natural na tagapamagitan ng lalaki sigla. Kapag tiningnan natin ang kulay nito, isang pula na nagpapaalala sa atin ng dugo, puso, pagnanasa, kapangyarihan, nauunawaan natin na ang kalikasan ay hindi nagbibigay ng mga palatandaan para sa wala. Ang prutas na ito ay direktang nagsasalita sa pagkalalaki na nais na hinog ng hindi nagkakasakit, sa mga taong nagnanais na manatiling makapangyarihan, ngunit sa kalusugan, kasalukuyan, ngunit magaan, malakas, ngunit may sensitibo. Sa panahon kung saan nagkakasakit ang mga labis, inaanyayahan tayo ng granada na bumalik. Bumalik ako sa mahalaga, sa pag-andar, sa kung ano ang tunay na nagpapakain. Ang papel nito sa pag-aalis ng prostate ay bahagi ng isang bagay na mas malaki. Isang paalala na ang pagpapagaling ay madalas na nasa mga simpleng detalye na hindi natin napapansin. Sa pagkain ay iniiwan namin para sa ibang pagkakataon. Sa pakikinig na ipagpaliban natin ang ating sariling katawan. At marahil, panahon na para magkaroon muli ng espasyo ang kalikasan, hindi bilang isang trend, ngunit bilang isang landas. May tahimik na paniniwala na tumatawid sa mga henerasyon. Ang ideya na ang ilang mga kakulangan sa ginhawa ay natural sa edad, na paghihinang may kahirapan, pagkawala ng sexual na pagnanais, paggising na pagod o pakiramdam na masyadong mabigat pagkatapos ng limampung.
Bahagi lang ito ng pakete ng pag-iipon. Ang ideyang ito na paulit-ulit sa paglipas ng mga taon ay lumakas. Ito ay naging isang mapanganib na alamat, isang alamat na nagpapatahimik sa katawan ng lalaki, inaalis ang autonomiya nito at ipinagpaliban ang mga desisyon na maaaring baguhin ang lahat. Kapag ang prostate ay nagsisimulang lumaki o maging inflamed, maraming mga kalalakihan ang nag-iisip, ito ay normal, nangyayari ito sa lahat. Ngunit kung ano ang karaniwan ay hindi kinakailangang natural. Ang mga kamakailang pag-aaral ay nagpapakita na ang mga kabataang lalaki, edad thirty, thirty-five, ay nagpapakita na ng maagang mga palatandaan ng benign prostatic hyperplasia kahit na walang malinaw na mga sintomas. Sinusubukan na ng katawan na magbigay ng babala. Ngunit ang katahimikan ng kultura, kahihiyan at ang ideya na ito ay bagay ng isang matandang tao ay pumipigil pa rin sa marami na makinig. Ang pattern na ito ng kapabayaan ay may malalim na ugat. Ang pagkalalaki sa loob ng mga dekada ay itinayo sa panunupil ng sakit, pag-aalinlangan at panloob na pakikinig. Ang taong nakadarama, matutong manahimik. Ang taong nagkasakit, sinusubukang itago ito. Ngunit hindi sinusunod ng katawan ang script na ito. Nararamdaman niya ang lahat at ito ay nagre-rehistro kahit na hindi ito pinag-uusapan. Ang pagkakaiba sa pagitan ng isip at katawan sa modernong karanasan ng lalaki ay malupit at ito ay dumating sa isang mataas na presyo. Dahil kapag ang isang tao ay nabigo upang siyasatin ang kanyang mga sintomas, kapag binabalewala niya ang maliit na mga babala ng organismo, kapag ang pag-aalaga ay hindi pinapayagan, pinapabilis niya ang pagsuot. Mas mabilis itong tumatanda. Nawawalan ito ng pag-andar bago ang oras nito. Unti-unti itong lumalayo mula sa kung ano ang maaaring maging isang buo, malinaw at mahalagang buhay. Ngunit hindi ito kailangang maging ganito. Ang pagtanda ay hindi magkasing kahulugan ng dekadensya. Maaari itong maging isang proseso ng kapangyarihan, ng presensya, ng pagpipino. Ang problema ay hindi sa edad mismo, ngunit sa paraan ng pamumuhay, pag-unawa, pagtanggap. Ang katawan ng lalaki ay may pambihirang kakayahan para sa pag-aangkop at pagbabagong buhay. Ang madalas na kulang ay isang bagong kasunduan lamang sa oras.
Isang kasunduan na may sigla. Ang prostate ay hindi kailangang maging isang pangungusap. Maaari itong maging isang punto ng pagbabago. Isang matatag, ngunit mahabagin, paalala na oras na upang tumingin sa loob, na ang katahimikan ng katawan ay isa ring anyo ng wika, at may panahon pa, palagi itong ginagawa, hangga't nagsisimula na ang pakikinig ngayon. Hindi mo kailangang magsimula sa lahat ng malalaking pagbabago. Minsan, tatlong maliliit na pagsasaayos, pare-pareho, malay, araw-araw, ay maaaring i-activate kung ano ang tinatawag ng agham na regenerative biology. At pagdating sa kalusugan ng prostate, ang tahimik na pagbabagong buhay na ito ay nangyayari mula sa tatlong haligi na nagtutulungan. Ang pagkain na nagpapaalam, ang paggalaw na naglalabas, at ang ritmo na nag-oorganisa. Ang unang haligi ay kung ano ang nagpapakain. Ang mga prutas na mayaman sa polyphenol tulad ng granada, blueberry at cranberry ay nagdadala ng mga bioactive compound na kumikilos bilang mga antinamumula na mensahero. Ang mga madilim, matinding prutas na ito ay hindi lamang binabawasan ang mga landas tulad ng N F K B at C O X two, direktang nakalink sa pamamaga ng prostatic, ngunit tumutulong din sa pag-modulate ng mga hormone at pagkumpuni ng mga tissue. Natupok ng regular, nagiging maingat ngunit makapangyarihang mga kaalyado ng mahabang buhay ng lalaki. Hindi sila gumagaling ng mag-isa, ngunit nagpapahiwatig sa katawan na may bago na nililinang. Ang pangalawang haligi ay ang paggalaw na nagpapalaya sa pelvis mula sa stagnation. Ang rehiyon ng prostate ay nakasalalay sa sirkulasyon, oxygen, daloy. Ang mga malay na paglalakad na may ritmo ng paghinga at isang tuwid na postura ay nagpapagana ng rehiyon na ito sa isang natural na paraan. Ang malalim na squats sa loob ng limitasyon ng bawat katawan ay nagpapasigla sa mga kalamnan ng pelvic floor at nagtataguyod ng paglabas ng myofascial na binabawasan ng naipon na mga tensyon sa paligid ng prostate. Ang katawan ay humihingi ng paggalaw, hindi sa labis, hindi sa tigas, ngunit sa presensya. Sa presensya na ito nagsisimula ng humupa ang pamamaga. Ang ikatlong haligi ay hindi gaanong nakikita, ngunit marahil ang pinakamalalim ritmo. Ang axis na nag-uugnay sa utak, mga hormone at mga organo ay nakasalalay sa isang mahusay na kinokontrol na ritmo ng circadian. Ang labis na artipisyal na dopamine na nabuo ng pornograpiya, labis na caffeine Mga screen sa gabi at patuloy na stimuli ay nag-aayos ng axis na ito at sinasabotahe ang mga proseso ng pagbabagong buhay. Kapag ang araw ay nagsisimula sa natural na liwanag, nagtatapos sa malalim na pahinga at puno ng mga sandali ng katahimikan at saligan, ang neuroendocrine system ay nakakahanap ng puwang upang muling balansehin ang sarili. At nararamdaman ng prostate ang pagkakasundo na ito. Ang tatlong haligi na ito, pagkain, paggalaw at ritmo, ay bumubuo ng isang simple ngunit malalim na nakapagpapanumbalik na triad. Walang pangako kaagad, may katapatan, may pakikinig. Araw-araw ay may pagpipilian para sa ibang landas. Isang landas na hindi nangangailangan ng perpekto kundi presensya. Hindi ito nangangailangan ng pagganap kundi pag-aalaga. Ang prostate ay bumababa kapag ang katawan ay muling itinuturing na sagradong teritoryo. Kapag ang tao ay tumigil sa pagtakbo lamang sa labas at nagsisimula ring gumalaw sa loob. Ang mga maliliit na pagkilos, paulit-ulit na may kabaitan, ay maaaring magdagdag ng hanggang sa mga taon ng pag-andar, kapangyarihan at autonomiya. At marahil iyon ang tunay na kapangyarihan, hindi upang baguhin ang lahat ng sabay-sabay, ngunit upang pumili araw-araw, upang manatili sa sarili. May mga sakit na hindi lumilitaw sa mga pagsusulit. May mga pamamaga na hindi lamang nasusukat sa dugo. Ang katawan ng lalaki na kadalasang matigas sa labas ay nagdadala ng mga namamagang katahimikan sa loob. At ang prostate, maliit, nakalimutan, halos hindi nakikita sa pang-araw-araw na anatomiya, ay nagiging, sa paglipas ng panahon, isang malakas na metapora. Isang simbolo ng kung ano ang nalunod, hindi pinansin, ipinagpaliban na. Ang isang namamaga na prostate ay kadalasang refleksyon ng isang pinalaki na lalaki, inflated sa mga kahilingan, mga panggigipit, sa mga naipon na tagumpay at napanatiling pagmamahal. Isang tao na natutunan na maging masyadong malakas upang makinig, masyadong mabilis upang mapansin, masyadong gumagana upang payagan ang kanyang sarili na maramdaman. Ngunit ang katawan ay hindi humanga sa mga maskara. Tumutugon siya sa katotohanan. Kapag hindi niya alam ang katotohanan, sumisigaw siya. Ang pamamaga ng prostatic ay hindi lamang isang klinikal na kondisyon. Isa rin itong espiritual na tungkulin. Isang imbitasyon, maselan, ngunit matatag, upang mabawi ang kanyang presensya, upang bumalik sa katawan, upang alisin ang katigasan at muling buuin ang intimacy sa sarili.
Dahil ang mga nag-aalaga ng prostate ay hindi lamang pumipigil sa pagsusuri. Bumubuo ito ng isang bagong relasyon sa paglipas ng panahon. Sinasabi niya, gusto kong maging buo ng mas matagal. Ang granada, sa kontekstong ito, ay hindi na lamang isang prutas na may mga therapeutic properties. Nagiging simbolo ito. Isang visual at pandama na paalala na ang sigla ay pulsates pa rin. Ang kalikasan na iyon ay nag-aalok pa rin ng mga paraan ng pagpapagaling. Ang pagbabagong buhay na iyon ay posible hangga't may pagpayag na bumalik sa mga mahahalagang bagay, hangga't may kababaang loob na magsimulang muli. Ang taong pinipili na alagaan ang kanyang prostate ay talagang pinipili na alagaan ang kanyang kasaysayan. Tungkol sa iyong kinabukasan, sinasabi nito sa katawan mismo na mahalaga ito, na ang oras na natitira ay hindi mawawala. Ang pagkalalaki na iyon ay hindi na kailangang malito sa malupit na puwersa. Dahil ngayon ay maaari itong magpakita ng sarili bilang aktibong sensitivity, bilang isang malinaw na presensya, bilang isang biological na puwersa na nagpapanatili ng buhay ng magaan. Marahil ito na ang bagong imahe ng mahabang buhay na lalaki. Ang hindi tumatanggi sa oras, bagkus ay lumalakad kasama nito. Hindi ito tumakas mula sa kahinaan, ngunit binabago ito sa panloob na lakas. Sino ang matutong makinig bago sumigaw ang katawan? At sa paggawa nito, nakakahanap ng bagong paraan ng paninirahan sa sarili nitong balat. Ang pamamaga ng prostate ay hindi nagsisimula sa organ. Nagsisimula ito ng mas maaga. Nagsisimula ito sa mga napapabayaan na bisyo, sa naputol na pagtulog, sa mga pagkaing pinili ng mabilis, sa routine na nakakalimutan ang katawan. Nagsisimula ito sa mga katahimikan na naipon sa loob ng dibdib at kumalat unti-unti sa mga rehiyon na walang nakikita. Hindi ito parusa. Ito ay isang kahilingan para sa pahinga, isang kahilingan sa muling pagkonekta. Ipinapakita sa atin ni Doctor David Sinclair na ang tinatawag nating pag-iipon ay maaaring sa maraming mga kaso isang nababaligtad na proseso. Itinuturo sa atin ng epigenetics na may mga natutulog na gene na handang magising, na ang mga tisyo na minsan ay itinuturing na nakompromiso, kabilang ang mga ng prostate, ay maaaring mabawi ang pag-andar, sigla at balanse. Ngunit hindi ito nangyayari ng hindi sinasadya. Nangyayari ito kapag nagbago ang panloob na kapaligiran, kapag ang katawan ay nakakatanggap ng iba't ibang mga signal, kapag ang oras ay nagsisimula na mabuhay ng may higit na kamalayan kaysa sa kagyat.
Pinagtitibay ni Peter Attia na ang tunay na mahabang buhay ay hindi sa pamumuhay ng mas matagal, kundi sa pamumuhay ng mas mahusay, upang mapanatili ang autonomiya, upang maabot ang otpunmenta taong gulang na may lakas ng kalamnan, kalinawan, pagnanais, kadaliang kumilos, at ang lahat ng ito ay nagsisimula ngayon na may tahimik na mga desisyon na idinagdag ng magkasama, bumuo ng isang hinaharap ng presensya. Ang prutas na nakilala mo ngayon ay hindi isang himala. Ito ay isang paalala, isang simbolo, isang binhi na maaaring itanim araw-araw bilang bahagi ng isang bagong biology ng sarili. Sa pamamagitan ng pagkonsumo nito, sa pamamagitan ng pagsasama nito, sinasabi mo sa iyong katawan, naririnig kita, nais kong baguhin ka, hindi ko na ipagpaliban ang pagpupulong na ito. Sapagkat ang katawan ay humihingi ng boses, humihingi ito ng oras, humihingi siya ng pag-iingat. At marahil ang pinakamatapat na tanong na tanungin ang iyong sarili sa puntong ito ay, gaano karaming mga bahagi ng iyong sarili ang pinatahimik mo dahil sa takot, pagmamadali o kawalang ingat at na ngayon ay humihingi ng boses, pagbabagong buhay at oras. Hinding-hindi makakalimutan ng katawan ang ginagawa mo para sa kanya. At ang prostate, hindi rin ito. Maraming salamat sa pagiging narito at para sa pagpapahintulot sa napakamatalik at kinakailangang pag-uusap na mangyari. Kung sa anumang punto sa video na ito naramdaman mo na may isang bagay na may katuturan, na ang ilang bahagi sa iyo ay naantig o na marahil mayroong isang bagong posibleng landas upang pangalagaan ang iyong katawan. Kaya sulit na sulit ang paglalakbay na ito. Ang channel na ito ay isang ligtas na espasyo, isang lugar kung saan ang pagtanda ay hindi itinuturing na isang wakas, ngunit bilang muling pagsilang, kung saan ang agham at pakikinig ay magkakasama. At kung saan ang bawat video ay ginawa upang ipaalala sa iyo kung ano ang maaaring nakalimutan mo, na may oras pa, na ang iyong katawan ay nais na mabuhay, na maaari kang mamuhay kasama niya, hindi laban sa kanya. Kung ang mensaheng ito ay umalingawngaw sa iyo, inaanyayahan kita na may kabaitan at paggalang na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng komento sa ibaba.
Eh, kapag ginawa mo ito, tinutulungan mo ang nilalaman na ito na maabot ang iba pang mga kalalakihan at kababaihan na nangangailangan din ng pakikinig, kalinawan na ito, pagbabagong buhay na ito. Ibahagi ang iyong kwento, ang iyong pag-aalinlangan, ang iyong karanasan. Ang espasyong ito ay ginawa nating lahat at ang bawat komento ay isang binhi na maaaring baguhin ang buhay ng isang tao. See you sa susunod na video. Hanggang sa oras na iyon, alagaan ang iyong sarili na parang nag-aalaga ka ng isang bagay na napaka-espesyal dahil iyon ay kung ano ka.